Bye, samahan nyo kami at kami ay mamimitas ng seneguelas. Ayan, oh. Ayan yung mga puno niya. Samahan nyo kami mga bay. Lagyan natin ng mga seneguelas. Ayan. Ayan na si ate. Oh. Nanungkit na. Ayan.
Sa taas mo mga ano ba isa ma be? Ang dagko sa taas na oh. Ay sa.
Oh. Good. Hmm, see? Sulaw lang kayo ba? Marami sanang bunga dyan, oh. Kaso, ayan, ang daming bunga. Kasi sobrang layo. Tsaka, ano, nakakasilaw. Ito lang ang kinuha namin kasi pang, ano lang, pang tambal sa uhaw. So, hanggang dito na lang. Thanks for watching.
Nabay na. Na si Bikbik oh maadi ah.
Ang soup.
Tamis ba?
Murag seneguelas, no?
Hmm. Murag seneguelas.